Shout out sa inyo dyan. Nakakita kayo ng kalbo? Yan yung aking gawa ay tapos na. Tapos na po yung aking gawa. Range Rover, full body. Ito naman. Ayan o. Matte yan, matte. Ayan mga gawa namin yan, matte. Ito din Mercedes na ito, matte din to. Matte kililing. Ayan, matte yan, match. Ayan. Ayan gumagawa. Pugi ng Riyadh. Kita mo naman yan. <laughs> Panis. <laughs>
Ay, nako. Sana 11:30 na dumating si Maki.
Di na darating yan.
Para pag tinanong ko, ano nagawa mo? Sabi ko, sabi namin dyan eh. May hawak ng susi. Kaya nga meron diyang key box, oh. Sino ba naman kasing kukuha ng mga susi niyan? Kailangan nyo lang iuwi sa bahay naman.
Hindi sa opisina yun.
Kailangan pa niya. Tapos lagi naman siyang late. Araw-araw late. Tapos yung bahay eh.
Format, format, format. Yan, mga matte yan. Match. Ito yung kulay niya. Oh. Yan ang original na kulay. Yan, tingnan mo. Oh. Halos hindi naman magkalayo eh, no? Halos hindi magkalayo ng kulay eh. Makintab lang itong ano. Pagdating sa ano, ayan, may matte na siya. Ano yung hood?
Kaluma na to. Dami ng tipak ng ano nito.
Oh.
Ano yung bumper, oh. Ano naman, sira.
Sira na nga, oh. Dami naming mga sasakyan ngayon. Ang daming sasakyan. Oh. Matte yan, matte. Suzuki, pinamat. Mercedes, minamat. Match P, match P, match. Ito naman sa akin. Full body protection to. Tapos na po yan. Tapos na po yan. Mga kuan na lang yan. Mga check-check na lang ng konti. Ayan.
Pag kinuha ng may-ari, kunin na nila. Kasi tapos na. Oh. Dami namin sasakyan ngayon. Dami. Meron akong ganito siguro. Puta, napakagandang sasakyan na ito. Range Rover. Pero alam ko, ipo full body din to. Full body protection din yan eh. Wala pa kasi yung mga moder. Kami-kami lang kasi dito sa umaga. Maya pa yon. Hapon darating mga yon. Kami-kami lang nandito sa ano, showroom. Ayan, oh, checking. Ay, checking natin yan. Pero maganda siya pag nakaganyan, oh.
Patay mo yung camera mo, baka mamaya i-video pa. Kaya nga.
Pag may dumaan dyan,
Sige, sige, sige. Mamaya para makapag namin.
huli. Sa may dumaan dyan, huli. Huli sa CCTV. May CCTV ako eh. Ayan ah. Haha, si Kalbo. <laughs> Tayo, magugulo tayo.
Pinipilit niyang patanggal to.
Ayan, ayan na. Ang aking gawa. Tapos na po yan. Ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye.